Patayin mo na yan, huwag ka na mag-vlog. Pa-vlog-vlog ka pang nalalaman. Sabi mo gusto mo mag-vlog tapos mahihain ka. Saan nakita nag-vlog? Hello, gusto ko nito. Bibili ka ng kikiam. Wala kang malakas na eh, ganito, ganyan. Ito yung ano ko. Ang vlog, makulit. Nag-start pa lang tayo, ganyan ka na agad. Sorry for the word, pero real talk yun. Dapat pa mag-vlog kayo mula sa puso, yung maingay ka. Saan ka nakita ng vlogger na na uh, kailangan mahinhin? Kaya nga, yung mag-asawang vlogger talaga dapat maulit yan. Yung tunay na ikaw, yung saloobin mo, kung sino ka, ipakita mong ikaw para pinapanood ka ng tao. Kahit ikaw ang manood ng vlogger na wala ka latoy-latoy magpaliwanag, hindi ka manonood. Parang ano lang yan eh, parang isang bagay lang na isang ginawa mo na ang boring. Tapos kita mo, oh, puta, boring pala to, ayoko na ulitin. Parang ganun yun eh. Parang gumawa ka ng hindi nakaulit-ulit. Ibig sabihin, hindi ka nakaulit-ulit ka panupanood. Kung magbablog ka, yung tunay, yung mula sa puso. Eh puta, start pa lang tayo, nag-aaway na tayo. Mag-vlog ka ng ayos, mag-vlog ka at yung tunay na ikaw, ipakita mo, pagkatapos sabihin mo yung mga gusto mong sabihin. Kung may mali man yan, sabihin mo. Mas maganda nga yung nagkakamali kasi pag nagkakamali natututo ka. Pagkatapos, saka mo sabihin, ay, ay di, pinakakunwari real joke na mangyayari doon. Oh, ayusin mo. Magbablog ka eh. Ang tuloy, nakapagmura pa ako. Ayusin mo, gusto mo mag-vlog eh. Sabi mo yan ang passion mo eh.
Huh?
Oh. Puta, <laughs> ang lupit mo mag-vlog. At alam mo, yung pagmumura ka pa, iblinag mo. Patay mo nga yan.